Father in heaven, thank you so much, Lord, for your many, many blessings that you have bestowed upon us. Thank you for being able to share on the blessings that you have given us. May all these people that will receive this blessing be blessed, O God. And also the people that participated in this effort of project. Thank you so much, O God. Please bless all this food. It will make this food nourish our body and mind to keep us very healthy and very strong in every way, all over, completely, inside and out. In Jesus' mighty name we pray and thank you. Amen.
Thank you, thank you.
Yun, thank you God.
Okay, thank you, thank you.
Thank you po God.
Thank you. Ito po ha, yung pamamahagi namin ha.
Yan guys, mga pack, nakapack na to ng mga ano, pansit. Saka may sopas din tayo doon guys ha.
Maraming salamat, Pastor ha. Lalong-lalo na sa binahagi mo. At sa mga nagbigay rito ha, babanggitin na natin.
Okay, sige.
Sino ba? Unang-una, kay Pastor, nagbigay ito ng 1,000. Nandito ba yung mga listahan ha? Ito, papasalamat ha sa mga sponsor ha, sa Solid Vlogger Buraotan ha. Kay Boss Joey, si Boss Joey ng Novaliches, 1,000.
Novelichis.
Boss Dan, 1,000. Naririnig ba ha?
Okay.
Tapos meron pa si Boss ha, yung pastor. Sir, pangalan niya ulit?
Rowie Carpena.
Sige, 1,000 yan ha. Si Boss Alan, 500 pesos.
Yun.
Boy Kaskas, 500 pesos.
Yun.
Boy Dodong, 100. Boss Loloy, 50. Sino pa? Yung Dani, si Kuya Dani, 200.
Kuya Dan, Dalongdan. Kuya Danny Dalongdan.
At siyempre sa bumubuo ng, nandito na si Boss Alan, 500. At siyempre, maraming maraming salamat. Lalong-lalo na sa nagluto at siyempre kay Ate Dayan. At ang bumubuo ng Solid Buraotan. Yung isa namin member, ayaw lang pagpa-mention ha. Ito po, ipamamahagi namin. Yung kinita namin, kahit hindi naman kalakihan, eh, ibabahagi rin namin. Hindi na pera ang ipamimigay namin, pagkain na lang po ha.
Kaya para
Sabay-sabay tayo. Merry
Christmas! Yes!
Salamat po. Okay, thank you, thank you.
Thank you, thank you na marami. Thank you God, thank you God.
ano natin, so mga kunting blessing natin niyo.
Oh, yun oh. Oh guys, humingi ng mga sticker. Shout out yan.
Hindi oh, yung mga legit lang ito, yung mga...
Thank you, thank you, thank you, thank you. Paano to? Tatlo ni ano ko.
May sticker ka na? Ay, sticker. Ikaw din, kaya tigang.
Wala magkukuha sa'yo, Ma'am Ganggang. <laughs> Oh, shout out yan ah.
Tigang, may sticker. Kuha mo naman, pre.
Kuha mo na lang.
Thank you po.
Oh, dito.
Pahingi ng dalawa dyan, dalawa.
Yeah, kuya, thank you.
Oh guys, so pakain kami dito. Yan. Para pa-thank you po, pa-thank you, pa-thank you. Pa-thank you po natin sa mga viewers saka subscriber po natin.
Ako! Alex, Alex. Vendors lang ako. Okay, sa akin yan. Alex.
So, yan guys, yung ano namin dito, mapapakain kami rito sa CarmenplanasBuraotan. So, magkakasama kami, ang buong team namin, ang Solid Team Vlogger of Buraotan guys. So, isang pa-thank you po namin sa lahat ng mga vendors po rito, saka sa mga viewers po natin. Thank you po ng marami sa inyo sa walang sawang suporta ninyo sa aming mga vlogger.
Thank you po sa mga vlogger dito sa Divisoria.
Oh, yun.
Merry Christmas po, Happy New Year.
Oh, Merry Christmas, sir.
Pagpalain po tayo lahat.
Salamat po. Salamat po na marami.
Po si Pastor ha. Si Pastor po, Pastor, maraming maraming salamat. God bless, Pastor ha. Lahat po ha, ilalagay, Boss Alan. Ilalagay po sa screen ha.
Yun, thank you po, thank you sa inyo. Merry Christmas ha, Merry Christmas.
Nagkaroon tayo ng Christmas party. Malaki yung pasalamat natin sa kanila.
Oh, yun oh.
Kanila tayo magpasalamat sa mga vloggers natin. Para maulit-ulit yan. Ito, magpasalamat tayo sa kanila, mga vloggers natin, para maulit-ulit.
Yun, thank you, thank you.
Every darating ang Christmas, kaya sa vloggers natin, kaya mga kung hindi dahil sa kanila, hindi tayo ano rito, mabubuo ang Christmas pack.
So yung kay Boss Alan, kay Danny, mga dalawang kusina, mga gamit sa kusina.
Yan. Yan.
Ay, 200. Siyempre, si Boss Alan, hindi yan mawawala ang sponsor ni Boss Alan.
Oh, siyempre. Number one natin supporter din yan. So maraming maraming salamat. So ano pa?
Nagbigay siya ng 500. Si Boss Kaskas, yung kinakaskas talaga.
Oh, siyempre. Doon siya sumisikat eh, Boy Kaskas.
Yes!
Yung kinakaskas ng relo.
Nagbigay din siya ng 500.
500.
Kasama na yun.
Oy, relo ng mga bago.
Kasama na si...
Oh, mga bago.
Mga bago.
Oh.
Kasama na yun si Boss Eric.
Oh, yung assistant niya. Oh, bilang papasalamatan din.
Ganda oh.
Pakuha pa ako ng isang tinapay.
E-bike. So guys, yan yung mga ano dito sa Carmen Planas, no? Oh, dami pa rin tao. Magna 9 na guys, magna 9 na ng umaga. So dito kami nagpakain sa mga vendors po, saka sa mga viewers natin, subscribers natin. So yan guys yung mga pinamigay natin sa mga followers natin, no, sa Facebook, saka sa YouTube natin, sa subscriber natin sa YouTube, no.
Huwag lalagyan si Madam, ano, mga
At ang mga subscriber natin from the Philippines, siyempre unang-unang Philippines, no? Philippines, tapos sa Saudi Arabia, sa US guys, yon. Thank you sa inyong lahat guys sa mga support ninyo sa amin dito sa Carmen Planas. Yan, sa walang sawang panonood ng mga vlog namin dito sa Carmen Planas. So, thank you very much guys sa mga viewers, no. Papasalamat ko po kaming lahat sa inyo.
So, meron pa ba tayo sa susunod na taon? Meron. O, siyempre, tayo.
Oh, yun guys ha. Yan yung mga tropa ng buong Solid Team Vlogger of Buraotan guys. Yun.
Maraming salamat po sa lahat. Yung nag-sponsor natin sa mga nag-effort niya, no? So, maraming salamat sa kanila, no? So, lalo-lalo na mga vendors ito, pasalamat din sa mga kapwa namin, mga vlogger. Siyempre, kung wala kayo, wala rin kami.
Tama.
Tama, tama.
O, tayo nagpapasalamat sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating channel o YouTube channel sa mga Solid Team Vlogger Buraotan.
<laughs>
So maraming salamat. So yun, yung blessing mo.
Wala ka namang latag eh.
Ayan guys, patungo na tayo dito sa ano, sa bungad. Oh, yan, dito tayo. Sa bungad. Ay. Yan, dito tayo ngayon guys ha. Dito si Bornok TV guys, ang solid natin na ano, samahan.
4-5, no? Ito yung Invicta, no?
So ayan guys, namimigay kami ng mga pagkain para sa mga vendors natin, sa mga binablog natin dito sa Carmen Planas, bilang pa-thank you po, saka Merry Christmas po sa lahat. Yan dito. Yan, dyan. Yan kay Kuya. <laughs> Oh. Thank you po sa inyo. Thank you po, thank you po. Ito kay ano? Okay lang yan. Ito kay ano?
Oh, binigyan ko na.
Binigyan mo na to. Kaya dito guys, no? Lalo na 3 days na lang, Pasko na, no? Sa mga friend natin dito. Oh, kape. Pa-thank you daw, pa-thank you. Oh. <laughs>